Bakit kadalasang nakakaranas ng pagdugo ng ilong ngayong tag-init? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Sa init ng panahon ngayon ay maraming sakit o karamdaman ang nararanasan ng mga tao. Kabilang na dyan ang heat stroke, bulutong, sore eyes, maging ang madalas na pagdugo ng ilong. Ang biglaang pagdugo ng ilong ngayong tag-init ay dahil natutuyo ang sensitibong lining ng ilong na kung saan mabilis na nagka-crack o pumuputok ang blood vessels o mga maliliit na ugat sa ilong. At para maiwasan ito, panatilihing cool lang ang katawan sa pamamagitan ng pagpunta sa malamig na lugar gaya ng mall, pumunta sa mga beach o sa swimming pool at mag-swimming para maginhawaan ang pakiramdam. At syempre, maganda rin na maligo araw-araw. Uminom ng sapat na tubig at iwasan ang pag-inom ng alak dahil mainit ito sa katawan. Sa mga nagtatrabaho naman sa initan, kailangan ay magsuot ng pananggalang sa init at uminom ng mga cold drinks para maginhawaan ang katawan at maiwasan ang pagdugo ng ilong. Yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.